Magandang araw sa inyong lahat. Sa channel na ito, ibinabahagi ko ang mga karaniwang karanasan, tips, at impormasyon tungkol sa buhay, pati na rin ang mga praktikal na kaalaman para sa ating kalusugan, relasyon at pamumuhay. Kaya tara, simulan na natin! Alam niyo ba na ang simpleng bawang o garlic na madalas nating ginagamit sa pagluluto ay hindi lang pampasarap ng ulam, kundi isang makapangyarihang natural na gamot sa iba't ibang karamdaman at problema sa katawan? Narito ang 23 benepisyo at sakit na kayang tulungan ng bawang, at kung paano ito gamitin ng tama. Ang alisin sa bawang ay nagpapaluwag ng mga ugat at nagpapababa ng presyon ng dugo. Paano gamitin? Durugin ang 1 to 2 butil ng hilaw na bawang at kainin tuwing umaga bago magalmusal. Nakakatulong ang bawang sa pag-alis ng bad cholesterol o LDL sa dugo. Paano gamitin? 2 butil ng bawang araw-araw, maaring isama sa mainit na tubig o honey. Pinapalakas ng bawang ang daloy ng dugo at pinipigilan ang pagbabara ng ugat. Paano gamitin? 1 butil araw-araw, durugin at kainin pagkatapos kumain. May antibacterial at antiviral properties ang bawang na lumalaban sa virus. Paano gamitin? Dikdikin ang 2 butil, haluan ng honey, inumin 2 beses sa isang araw. Pinapataas ng bawang ang immune system laban sa mga impeksyon. Paano gamitin? 2 butil ng bawang sa mainit na sabaw o tsaa tuwing may lagnat o sipon. 6. Impeksyon sa lalamunan. Natural na antibiotic ang bawang na nakakapuksa ng bakterya. Paano gamitin? Durugin at ihalo sa maligamgam na tubig, gamitin pang gargle. 7. Rayuma at arthritis. Nakakatulong sa pamamaga at pananakit ng kasukasuan. Paano gamitin? Dikdikin ang bawang, haluan ng coconut oil at ipahid sa masakit na bahagi. 8. Diabetes. Nakakatulong sa pagkontrol ng blood sugar levels. Paano gamitin? 1 butil ng bawang araw-araw bago magalmusal. 9. Impeksyon sa bituka. Pinapapatay ng bawang ang mga parasites at harmful bacteria. Paano gamitin? 2 butil ng hilaw na bawang bago kumain ng almusal. 10. Lagnat. Pinapababa ng bawang init ng katawan dahil sa antibacterial effect nito. Paano gamitin? Dikdikin ang 1-2 butil, ihalo sa mainit na tubig at inumin. 11. Pananakit ng ulo. Nakakatulong sa pag-relax ng ugat at pagbawas ng pressure. Paano gamitin? Dikdikin ang bawang, haluan ng langis at ipahid sa sentido. 12. Athlete's foot. Alipunga. Pinapatay ng bawang ang fungus sa balat. Paano gamitin? Durugin ang 3 butil, haluan ng olive oil at ipahid sa apektadong bahagi 2 beses sa isang araw. 3. Sugat at insect bite. May antiseptic property ang bawang. Paano gamitin? Dikdikin at direktang ipahid sa sugat o kagat, pero huwag sa malalalim na sugat. 14. Hika. Asthma. Tumutulong na lumuwag ang daanan ng hangin sa baga. Paano gamitin? 1 butil ng bawang na nilaga sa gatas, inumin bago matulog. Fifth, pananakit ng tiyan o indigestion. Pinapaaktibo ng bawang ang digestive enzymes. Paano gamitin? 1 butil ng bawang pagkatapos kumain.
Ang antioxidant sa bawang ay tumutulong sa utak laban sa pagkasira ng cells. Paano gamitin? 1 butil araw-araw kasama sa pagkain. Pinapataas ng bawang ang produksyon ng red blood cells. Paano gamitin? 2 butil araw-araw, kainin bago kumain ng kanin. Nililinis ng bawang ang bakterya sa balat. Paano gamitin? Durugin ang bawang at ipahid sa apektadong balat, banlawan matapos ang 10 minuto. Pinapabilis ng bawang ang metabolism at pagsunog ng taba. Paano gamitin? 1 butil ng bawang tuwing umaga bago kumain. May antibacterial property na pumapatay ng mikrobyo sa bibig. Paano gamitin? Durugin ang bawang at ipahid sa masakit na ngipin o gilagid. Ang bawang ay nagpapasigla ng tiyan at naglalabas ng natural digestive juices. Paano gamitin? 1 butil ng bawang bago kumain, pwede ring ihalo sa suka o sawsawan. Pinapabuti ng bawang ang sirkulasyon ng dugo, lalo na sa maselang bahagi ng katawan. Paano gamitin? Durugin ang 1-2 butil ng bawang at kainin araw-araw sa loob ng ilang linggo, sabayan ng ehersisyo at tamang diet. Ang bawang ay natural aphrodisiac, pinapataas ang enerhiya at hormone levels sa katawan. And 1 butil ng bawang tuwing gabi bago matulog o isama sa mainit na sabaw. Opinyon ni Ate Estela, napakaraming benepisyo ng bawang, mula ulo hanggang paa, at pati sa ating relasyon at lakas sa katawan. Minsan, nasa kusina lang ang sagot sa mga problemang matagal na nating iniinda. Ang kailangan lang ay disiplina, tamang paggamit, at paniniwala sa natural na paraan ng pagpapagaling. Ang bawang ay pantulong lamang at hindi kapalit ng payo o gamot ng doktor. Kung may iniinom kang maintenance o may allergy, siguraduhin kumonsulta muna sa professional na manggagamot bago gamitin ito araw-araw. Ang mga epekto ay maaring mag-iba depende sa kalusugan ng bawat tao. Kung nagustuhan ninyo ang topic na ito, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-like, i-share at i-subscribe ang aking maliit na channel. Hanggang sa muli, ingat kayong lahat!